Gaano nga ba katotoo na mas madaldal pa ang batang lalaki kaysa sa mga batang babae? Hindi ba, ano dapat to hanggang matanda? <laughs> Patunayan natin yan sa Let's Prove It! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! May anak o pamangkin ka ba na lalaki? Pansin mo ba kung bakit tila madalas sila yung madaldal kaysa sa anak o pamangkin mong babae? Alamin natin ang scientific study tungkol sa usapin na ito sa Let's Prove It! Ayon sa findings na napublish ng iScience, ito ay resulta ng sex difference sa species evolution. Samantala, sa naging pag-aaral ng isang team na pinamumunuan ni D. Kimbrough Ollier ng University of Memphis sa Tennessee, gumamit sila ng algorithm para sa study sa mahigit limang libong sanggol. Sa kanilang pag-aaral, napag-alaman nila na gumagawa ang mga sanggol ng mga pre-speech vocalization, mga sigaw, iyak at kalaunan ay mga tunog na parang salita tulad ng ba at ga na tinatawag na protophones na kalaunan ay nagbibigay daan sa mga totoong salita at mga pangungusap. Dito, napatunayan na mas maraming nabibigkas na wika ang mga lalaki kaysa sa babae sa pamamagitan ng pakikinig ng phonetic sound gaya ng a a apple at sa pakikinig sa matatanda. Bukod dito, ipinaliwanag din sa zero to three website na ang utak ng kalalakihan ay lateralized o ang paggana ng dalawang hemisphere independently sa utak sa tuwing nag-iisip, nakikinig at nagsasalita. Pero sa mga mamis dyan, hanggat maaari kausapin ng diretso ang anak sapagkat ang bawat salitang kanilang naririnig ay kanilang ina-adapt at ginagaya. At sa mga mamis na may mga baby girl, don't worry and enjoy the process. Magiging madaldal din ang inyong mga anak habang tumatagal.